Mga atletang Pilipino na sina Carlos Yulo at Carlo Paalam ay patuloy na humahabol ng medalya sa Paris Olympics. Nagtatangkang makuha ni Yulo ang podium sa floor exercise final ngayong sa Bercy Arena, habang si Paalam ay makakalaban ang Australian na si Charlie Senior sa quarterfinals sa North Paris Arena. Kung mananalo si Paalam, makakasiguro siya ng bronze medal dahil sa kanyang semifinal stint. Yulo, na nagpunta sa labindalawa lead place sa all-around final, ay naglalayon na makabawi sa kanyang performance sa floor exercise, kung saan siya ang ikalawa sa kwalifikasyon. Si Paalam, na silver medalist sa Tokyo Olympics, ay nakapasok sa quarterfinals matapos ang panalo laban sa Irish na si Jude Gallagher. Ang natitirang mga Pilipinong boksingero sa medal contention ay sina Nesthy Petecio at Aira Villegas.